Ay naku, pinadadalhan nga ng asawa, hindi mo naman makasama.
Pinaparinggan niyo po ako.
Ay, nandiyan ka pala, pasensya ka na.
Wala akong alam sa Maynila. Pero sana, pagtagpuin tayo ng landas.
Saklay? Saklay, bakit nandito ka? Ano ginagawa mo rito?
Itong bata na to talagang lumabas pa, oh. Delikado. Oh. Ah, sino siya?
Ah, wala. Nagtanong lang. Tara, pasok na tayo sa loob.
Ah, ah, dito na kami. Tara, ito talagang anak natin, oh. Ang kulit-kulit.
Hmm.
Umasa ako sa mga pangako mo noon na hindi mo ipagpapalit. At hindi ko inaasahan ang pangyayari na to. Ikaw lang ang babaeng unang minahal ko.
Tao po. Tao po.
Oh, ano ginagawa mo dito? Bakit puro pa sa mukha mo?
Saklay, sana mapatawad mo ako sa mga nagawa ko. Saklay, patawad!
Sandali! Patawad? Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, saka kahingi sa akin ng tawad? Ang lakas ng loob mo humingi ng tawad.
Pinagsisihan ko naman na lahat eh. Saklay. Saklay, patawad na sa mga nagawa ko sa'yo.
Ah, sino yung kausap mo?
Ah, wala to. Nagtanong lang.
Um, halika na, kakain na tayo.
Sige, sunod na ako.
Sino siya?
Siya? Siya lang naman yung bumuo sa akin nung winasak mo ako noon. Oh, ano pang ginagawa mo dito? Umalis ka na. Panira ng araw.
Pare, parang napansin ko yung dating nobya mo ah.
Ah, ayun ba? Puro pasa nga eh.
Pare, baka nang binubugbog nung kinakasama niya.
Sa palagay ko nga eh.
Parang naawa ka ah. Siguro mahal mo pa ano.
Pare, may asawa na ako ngayon. Yung amin noon, wala na yun.
Pare, naiintindihan kita.
Gusto ko man sabihin na mahal pa kita, pero ayoko lang masaktan muli. Sana mapatawad mo ako sa pagtaboy ko sa'yo. Masakit man para sa akin, pero kailangan kong gawin.